Yo, what's up mga Lods? Ayan, ready na ba kayo ngayong September twenty-one? Alam niyo na ba kung sino yung mga makakasama niyo dyan? Kaya kailangan ninyo magmaskara o magtakip ng mukha? Oh, para po sa mga hindi po nakakaalam, yung gagawin po o gaganapin dyan sa September twenty-one, Luneta Park, eh, kung sino po talaga nag-organisa niyan, sabi nyo, eh, dahil po sa galit at bugso ng mga damdamin ng mga kababayan nating Pilipino, dahil sa kurakot sa ating gobyerno. Ah, di ba? Yan yung mga sinisigaw daw po nila eh, para daw po ngayong September twenty-one. Pero ito po talagang katotohanan dyan mga idol. Yung gumawa po niyan o nagpasimuno niyan, eh yun din po yung taong gustong maging pangulo ng ating bansa. Sila rin po ang dahilan kung bakit nagulo o nalantad ang grabe pong korupsyon about po dyan sa D P W H. Di ba? Nagkakagulo na, wala pa rin kayo idea. Galit po yung iniintindi ninyo. Yun po yung inuuna natin. Kasi kapag napangunahan po tayo ng galit mga Lodi, nawawala na po yung jutak natin. Hindi na po tayo nakapag-isip ng maayos. Yun po ang gusto mangyari nitong nagpasimula nito. Sino po ba talaga mga idol? Sino po ba talaga? Oh, para magkaroon kayo ng idea, eto po, tingnan nyo na lang. Kunyari po, ah, hindi daw po sila sisigaw ng mga ganto-ganto, mga ganyan-ganyan. Para daw po ito sa mga korupsyon lang. Ang layunin nito. Bakit? Alam nyo ba kung sino yung mga kasama nyo dyan? Kasi nga magtatakip kayo ng mga mukha eh. Hindi mo alam, katabi mo na pala eh yung salot ng ating gobyerno, salot ng ating bansa. Oh, kasi kung totoo talaga yung layunin, ah, labanan ng korupsyon, bakit kayo matatakot? Bakit kayo magtatakip ng mukha? Oh, para ba hindi malaman ng sambayanang Pilipino na yung kulay dilawan, pinklawan, at saka yung kampo ni Joma, eh magkakaisa na. Kasi kapag may nakita kayo doon, mga Lodi, at namukhaan nyo yung tao na dumalo doon, na kampon po siya ni Joma, o kampon po siya ng mga pinklawan, o kampon po siya ng kung ano-anong kulay dyan, sinasabi nyo pa pong mga D D S daw po, eh, wag daw makita-kitang magbe-bring him home. Wala pong ganun. Sa iba pong lugar po ang uh, pinag, uh, pinagplanuhan na magkaroon po ng rally. Okay? Hindi po dyan sa Luneta Park. At hindi po sila magtatakip na mukha. Yan po ang sisiguraduhin ko sa inyo dahil totoo po yung pinaglalaban nila. Pero etong September twenty-one, ha? Di ba kayo nagtataka bakit po mga rapper, mga taong lansangan, ah, yung mga lumaki po sa kalye, bakit sila po, yung mga sikat na personalidad, sila ano, sila Boss Toyo, yung mga rapper, sila Shernan, bakit sila mga idol?
Kasi, ha, maraming mga kabataan ang madaling maudyukan nitong mga taong ito. Dahil nga po, laki po sa hirap, laki po sa daan, kalsada, ah, banat na banat po yung boto at talagang mararamdaman ninyo po na masasaktan ang isang taong ganun kapag nakurakot po yung kanyang pinaghirapan. Oh. Hmm, maingat-ingat kayo dyan ha. Good luck na lang po sa September twenty-one. At sana po ay pumasok sa inyong isipan. Bakit kaya nagsibabaan yung mga militar? Ilang mga sasakyan po na punong-puno po ng militar galing po sa ibang lugar na pinapunta po dito ngayon sa Kamaynilaan. Ha? Pag nakatakip kasi po ng mukha mga lodi, ibig sabihin niyan, posible po magkaroon ng tangkang pananakop sa ating bansa. At yan na po ang hudyat para po makapagdeklara ng martial law. O ito na lang, kung magdeklara man ng martial law, mapababa po si P B B M bilang Pangulo ng ating bansa at gusto po nilang tanggalin si V P Sara Duterte, sino po ang magiging presidente ng ating bansa? Meron pa nga mga lodi, oh, nakita nyo tong post na to? Ewan ko lang ha, kung legit yan o uh, gawa-gawa lang. Pero ito po yung umuugong ngayon. Mas mainam na daw po maging Pangulo si Speaker Martin Romualdez at saka si Sotto. Wow! <laughs> Ang lupit talaga. Oh. Kayo na bahala mga lodi. Uh, buhay nyo naman yan. Kung gusto nyo uh, mas mai manaig yung galit, manaig yung uh, hindi na kayo nag-iisip ng maayos, eh, hindi yan, choice nyo yan eh. Galit na galit kayo eh. Pero hindi nyo alam na yung galit na yan eh, ang lalo magpapahamak sa ating bansa. Kaya dito lang po, sana eh, maliwanagan kayo kahit papaano. Stay safe! God bless you all! Duterte pa rin mga idol ang pinakamagaling na naging presidente sa ating bansa.